Hi guys, dito ako ngayon sa aking patient. Dito ngayon sa Makati. Sa mga kakilala sa akin dyan, hello. Hindi sila mag-iingay. Muslim kasi ito guys, kaya sasamba siya. Hindi masyadong ano. Ay, sa mga nandyan, don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya smv Vlog. Oh, sa mga ka-DDS dyan, hello, hello. Mga kamahal, ka-mamis, I miss you all guys. Namiss ko lahat actually. Sana maging okay lang. At sa mga nandyan lagi, ano bang pwedeng gawing business ngayon? Tama ko kita, please comment section below. Kasi pangarap ko talaga magkaroon ng business guys. Sa mga may alam dyan about sa business, please comment section below. Na sa mga may mga pasyente dyan na gustong magpaalaga sa katulad ko as a health worker, just PM lang po section below. Ha? Sa Metro Manila lang po. Oh, PM is the key. Oh. So, start ako ngayon ng ano, ilang oras? Top 3 days, 24, 24, 24, 24, 24, 48, plus 24. Mga 72 hours ako dito. Duty, tuloy-tuloy. Tapos, rest ko naman ng 6 days. Yung 6 days na yon, maghahanap ako ng mga pasyente din. Kasi dito, tatlo kami dito health worker. Nag-shift kami, shifting schedule. Kaya, ito ngayon, itong buhay ko ngayon, medyo hindi ako makafocus sa pag-vlog, dito na lang din. Medyo okay-okay din naman ang ano, yung kita ba sa health worker, okay-okay din naman. Kaya lang, ganun talaga, kailangan din mag-budget. Ay, mega love shout out, Nanay Naima, Nanay Jenny. Hi, hello. I miss you all, guys. I miss you. Ganun lang. And of course, sa mga followers ko, Nanay Sandarisa. And of course, all the SMB supporters, all SMB followers. So just don't forget to subscribe this channel, ha? Sana hindi kayo magsawa panoorin ako. Yung mga content tayong gagawin. Kakausapin natin kung gising mamaya. Igagawin natin part 2. Kakausapin natin si tatay kung anong mga ano. Kasi ano to, general.
General siya nung kapanahunan ni Fidel V. Ramos. Siya ang general ng Pilipinas. Yun ang binabantayan ko ngayon. Kaya, ayun, nasa 80, 82, 81 years old na siya. So, yung pong ating abangan, interviewin natin siya kung okay sa kanya. Pero tatanungin mo muna natin. Pero sa mga nandyan, please don't forget to subscribe this YouTube channel. Ha? Magtulungan po natin to. Sa mga nagmamahal dyan, ha? Mega love shout out. Sa 27, may contact na ako. Dito rin sa Makati, but not, hindi pa sure kasi bedridden yung pasyente. So, kailangan pa ng confirmation sa 27 din. Ayan, sana tuloy-tuloy na to. Mag-election pa naman, ano, mega love sa mga ano. Yung mga personal ano na lang tayo ngayon, personal vlog. Sometimes, yung aking, actually, noon pa naman ako, mga kaibigan, yung DDS talaga ako noon. Yung aking lang saloobin, nilabas ko lang din. Ano nangyari, bakit nagkakaganyan, bakit magulo ang Pilipinas. Ganun lang po yun ang aking ginawa. Kasi it's my opinion, it's my reaction, it's my yung naobserbaran ko sa Pilipinas. Gising. Gising na siya, guys. Bakit ang ingay-ingay ko daw? <laughs> Actually, naboboard lang ako dito, guys. Naboboard.
Tay. Ano?
Sige po.
Sige, kaliwa, kaliwa mo. Kaliwa, kaliwa.
So, yan, tay. Ito lang naman yung gawain ng mga health worker.
Wala pa nga, nakalimutan ko yung asin. Ito lang.
Oh, baka may kailangan ka dyan. Katulad ng ka, mag-alaga. Dito lang yan.
Naikot ko <clears throat> na yung <clears throat> Metro Manila, mag-alaga ng mga pasyente. Las Piñas, Parañaque, Makati, Taguig, Quezon City, Antipolo, Mandaluyong. Naikot ko na lahat. Kaya
Ay, nako.
Natumba tayo, natumba.
Support, support. Support, para hindi matumba. Ito, ito, ito.
Yan, sa mga dyan, please don't forget to subscribe this YouTube channel. Nagawa na rin ako ng FB page bago. Suportahan niyo ako. Yung content natin about this, yung morning routine, ganun. Anyway, I am SMB. I am 5'9" in height and 80 kilograms. Sa mga OFW dyan, sa mga Filipino supporters, hello, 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 shout out. Super bored lang kayo sa trabaho, pero go, go lang. Okay naman yung kita. Kaya lang, boring lang. Kasi ang gagawin lang, vital sign, maintenance, monitor ng tira, ano. Yun lang naman kailangan mo. But, yeah, madali lang. Kaya lang, yun sa private health worker is sometimes nandun yung boring, mabuburloy ka. Ganun. Pero dahil iniisip mo lagi pera, kasi pangangailangan na ng tao, kailangan natin ng magtrabaho, no? Kailangan na yun ng pagsisikap. God bless, ingat kayo lagi. Anyway, may paggagawa ko ng FB page bago kasi yung aking FB page nasa malaki na rin yung kanyang followers, kaya lang nakalimutan ko yung password. Laki na ng sasahurin sana doon, nasa ano na kasi nagsimula ko pa sa Maynila yun. Kaya lang yung taxi, hindi ako naka-apply. Ngayon dito na lang. Ay, sa mga ka-OFW dyan, DDS.
Ako, kung saan kayo, so ako na lang, respetuhin lang din natin yun. Kung saan tayo, yung feelings, kung saan tayo gusto na bumoto, doon tayo. O, mahirap naman makipagdebate ka pa na iboto yung manok mo na ayaw mo, ayaw naman din nila, di ba? Ganun lang po doon. Kung may mga katanungan kayo, please comment section below, guys. Love you all. Ingat kayo. May happy birthday pala, the special someone, birthday niya tomorrow. So, happy, happy birthday. Yung tumulong lahat sa akin sa maghanap ng trabaho dito sa Metro Manila. At and then yung kasi naghahanap ako that time ng trabaho dito. Siya rin ang tumulong sa akin. Thank you and happy, happy birthday. Keep good health and mabuhay ka. Love you all.